Ayan mga kajuit, welcome sa episode 15 na ng ating TagpiSerye. At siyempre yan, kasama natin si Oragon Vlogs para puntahan sila Tagpi at ating pakainin. Ayan. Kasama kami dalawa. <laughs> Nagbalanggot na kami mga kajuit dahil ano, sigurado mainit na naman pag-uwi namin. Ayan mga kajuit, pababa na naman kami ng aming tondominium. <laughs> Hirap nitong masyadong malaki ang bahay mga kajuit, ano? Walang elevator. Kailangan mong humakbang ng 70 baitang para makarating ka sa baba at paakyat. Wala ako ng tubig. Ito na mga kajuit. Nakalabas na ako dito sa aming ano, building or inuupahang accommodation. So tara, punta na tayo sa kinaroroonan nila Tagpi. <laughs> Sarap ng higa no? Feel at home lang. So, eto mga kajuit, palabas na kami dito sa paikot-ikot na gate. Pag hindi matitrace yung mukha mo, ano, hindi ka makalabas. So ayan si Oragon. Yan naman yung palabas. Kung dito lang sana mga kajuit may daan, napakalapit lang. Ang nagpapalayo kasi yung ano, yung pag-ikot. Tapos may bitbit pa ng ganito ano, kabigat. Almost ano to, 10 kilos. So bili lang kami ng aming tubig mga kajuit dito sa ano. So ito mga kajuit, nakabili na ako ng maiinom namin. Ay, ito lang sa bag. Tara mga kajuit at maraming salamat ulit kay Oragon Vlogs dahil siya yung ating videographer. At kanina nga ano, nadatnan ko siya yung nag-prepare nung pagkain. Hinimay-himay niya yung mga isda para matanggal yung tinik. So support din natin si Oragon Vlogs mga kajuit.
Dito dumaan si Tagpi mga kajuit kahapon. Dito sa butas na to, <laughs> dito ko na siya nasalubong. So may nasalubong kaming Pinoy mga kajuit at ano, sabi niya <laughs> naririnig niya yung ano, may aso na umiiyak do sa ano, mga tuta. So punta na namin mga kajuit at sigurado gutom na sila. 8 ano na pala, 8:30 na ng umaga. So i-ready ko na rin tong gloves ko mga kajuit at gutom na yung mga yun. So tara na mga kajuit. Ayun na si Tagpi oh. Nasa lubong na. Ah, takbo na. <laughs> Ayan na si Tagpi mga kajuit. Tagpi! Hello! Namiss mo ako? Ha? Kumusta mga papis? Nandun? Nasa lubong na mga kajuit. Ang layo pa nung ano, nung kanilang bahay. Halika na, halika na. Tagpi! Tara na. Hindi mo nilabas yung mga papis mo ah. Diretso na. Buti mga kajuit, ano, hindi pumapayat si Tagpi kahit na once a day ko lang siyang napapakain. <laughs> Tuwang-tuwa siya oh. Sige na, sige na. Meron ka ng ano, tubig. <laughs> Ayun oh, nakaabang na sila. <laughs> Ay, nasa taas na mga kajuit. Ah, hindi kinain ni ano tong ano. Tapon lang natin dito. Naiyak na sila mga kajuit. <laughs> Hello. Diyan na sila nag-abang oh. Hugasan ko lang tong ano, pagkainan.
Sandali, Tagpi. So nakakapagtaka mga kajuit kung bakit nung nakarang araw isa nakalabas sila. So unahin ko munang ano, bigyan yung mga puppies at ano, gutom na sila. Ah, dito na. Ayan. Sandali, Tagpi ah. Sabi nung isang Pinoy na nasa lubong namin mga kajuit ano, naiyak na daw <laughs> yung mga alaga ko. Tagpi oh. Ah. Diyan ka na kumain. Pasok lang ako mga kajuit sa loob at ano. Lagyan ko ng pagkain at saka tubig yung isang ano. Dito na ako dadaan. Ayun. Todas yung ano, pagkain mga kajuit. Ang gutom nila. Ubusin mo yung Tagpi. Ubos. Mas gusto nila itong mga kajuit yung ano. Ayaw nila nung gatas. Ah, dito yung iba. Ah. <laughs> Salo-salo sila. Hoy, dito yung iba. Bunso, dito ka na lang oh, para ano. Laika, dito ka. Tatlo kayo dito. Ang lakas na nilang kumain. Sakto lang pala yung ano, marami yung dala namin pagkain. Oh, may plastic na naman dito. Oh, mamaya ko na lang sila. Ah, may tao dun, no? Yun siguro yung nagtatanim ng gulay.
Tagpi.
Tagpi, huwag na tatawol-tawol.
Tagpi.
Inuhaw sila.
May tao pala doon. Pinoy din yata. Bengali. Anong basura? May nangangalakal din pala dito. Patapusin ko lang silang kumain mga kajuit. At may pasalubong ako sa kanilang ano, laruan. So, tubig. Kakahingal din talaga mga kajuit yung ano, maglakad ng malayo. So, eto. <laughs> May paglalaruan na sila. Mamaya ako na lang ibigay mga kajuit kapag ano, tapos na silang kumain. Ba't man Tagpi hindi mo inubos yan? Kainin mo yan. Kukunti ang kinakain mo. Ayan. Yung bola ng tennis ang binili ko mga kajuit kasi yung ibang bola doon malambot, mangangat-ngat lang nila. So umabot na tayo mga kajuit sa ano, TagpiSerye episode 15 na po tayo. At sa mga willing mag-adapt po sa mga puppies ni Tagpi, siguraduhin lang po na sila ay maaalagaan at hindi ulit magiging stray dogs dahil mayroon po tayong screening committee na pagdadaanan na para masigurado yung mga puppies is nasa mabuting pangangalaga. So kailangan po mayroong at least in 1 month to videos na isinesend sa amin para makita din ng ating mga followers ang kalagayan ng mga pina-adapt ng mga aso. So kina Whitey, Brownie, we don't work out na po yan at sana nga ano, marami rin tumulong para maiuwi sila sa Pilipinas at makahanap ng mag-a-adapt sa kanila na maaalagaan talaga mga kajuit.
At kay Tagpi po yung pagpapauwi, mayroon din na gustong mag-sponsor. Kaya lang iniisip niya itong mga puppies kung paano maiiwan. Kung lahat po sila is ano, mukhang napakahirap. Malaking expenses kasi po kay Tagpi at least ano, 33,000 ang magagastos po sa kanya. Kina ano naman, nasa 36,000 po, Whitey at Brownie. Ayan, ubos. Malalakas na nilang kumain. So, yung dito po sa Jeddah na gustong mag-adapt, so yun po, dapat maalagaan po at kapag tayo ay nagpurgod na, dadalhin din natin sa Pilipinas iuwi yung ating aalagaan para magkaroon sila ng permanent home. Si Husky kasi ano eh, gusto ko siyang iuwi din.
Nangangalakal pala yan.
Totoong sakripisyo mga kajuit din tong ano aming ginagawa dahil mas inuna namin sila kaysa sa aming pagkain ng almusal. So mamaya siguro pag uwi namin, dadaan na lang din kami dyan. Dyan sa building na yan, dito po yung natatanaw yung ano, may in-upload ako sa Reels, natanaw yung bahay nila Tagpi. So kakain na lang po kami ulit dyan dahil yung pagkain namin ni Uragon na yan, ibinigay na lang namin sa pamilya ni Tagpi para naman makakain sila.
Laika.
Laika! Si Laika kapag busog na, andun na sa ilalim. So maganda rin mga kajuit na mayroon palang ano, ganyang papag.
Mataba rin pala to.
At least ano.
Mataba rin pala to.
Ha?
Mataba.
Oo, taba. Si ano lang, si ano nakakahabol din naman, si Bunso. Maliit siya pero ano. So ito yung bola nyo, oh. Try nga natin, oh. Oh. Ay, laruan na kayo. <laughs> Hindi pa kayo marunong maglaro. Ayan. So tanggalin na natin to para hindi lang amin. Ito, oh. Chut. Oh. Ayan, nalaro nyo. Oh. <laughs> Hindi nila alam laruin. Ayun. Sipain mo. Ayan ang pang football nyo. Chut.
Nabusog na si Tagpi.
Busog na. Hindi niya naubos. Ilagay na lang dyan sa ano. Mga kajuit. Oh. Ayan. Maglaro na kayo. Oh. Nagsitago. At least may paglalaro na sila mga kajuit. Oh.
Wala tayong makitang ano, yung buto na parang ano, laruan. Ah, ball. Ball. Ayun, lalo. Oh, ball nyo. Dito, mas malilim kasi dito mga kajuit. Kahit hapon ano, hindi siya maiinitan. Nandun na sila sa ilalim. Si Panda. Palitan na lang natin mga pangalan nila. Panda, Lulu, Jarir, at Danub. Yung pangalan ng mga ano po dito sa Saudi. Hypermarket. Sige na, uminom na kayo. Lagyan ko lang pabigat para hindi talaga matumba. At dalhin ko na ito mga kajuit. Wala nang laman. Hello. Laika, halika. Labas ka dyan. Hindi ko pa kayo napapaliguan. Sabagay, ano pa naman kayo? Maliliit pa. Pero habang maliit, dapat mga kajuit, ano, masanay na sa paligo. Ito, sisiinuman sila. Talon! Up! <laughs> Ito si Bunso. Ang laki na ng tiyan. Nabusog. So, mission accomplished mga kajuit. Napakain natin sila ngayong araw na to. Ito yung bola nyo, oh. Hindi kayo marunong maglaro ng bola. Ayan, laruin mo yung panda. <laughs> Natakot sa bola. Ayun, nagsilabasan na sila mga kajuit. Para makadidi sila kay Tagpi. Hello! <laughs> Ay, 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 ay. Naglalambing mga kajuit si Tagpi, oh. Inaano niya yung ulo niya.
Kumakain.
Ay, sos! <laughs> Nabitin pa sila doon sa loob. Kay Tagpi na yan eh. Tama na yan. Ang dami niyo nakain. Huwag na tatahol. Huwag tatahol.
Tagpi. Naglalaro na.
Hayaan muna natin sila sa labas mga kajuit. Tapos ipapasok ko na lang sila mamaya pag ano, pag alis namin. Ayaw na rin ni Tagpi kasi mga kajuit magpadidi, kaya ayaw niyang pumasok sa loob. Halika Tagpi. Ito yung pagkain mo.
Lalaro.
Naku, tama na yan. Ang lakas, ang lalaki na ng mga tiyan nyo. Kay Tagpi na yan. Husky, halika. Si Panda. So iwanan na rin namin sila mga kajuit. At kami naman yung ano, kakain para makapagpahinga din kami mga kajuit dahil ano, alas 9 na. Eto. Hello. Hello, Tagpi. Hmm? Ang pungay ng mata ni Tagpi. Ano? Huwag kang aalis dito, Tagpi, ha? Bantayan mo lang yung mga papis mo, no? Ha? Opo. <laughs> Opo. Tanggalin natin ano. <laughs> Busog na busog ang butchok na ng tiyan nyo. Oo, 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 dyan palulusot. <laughs> Mukhang ano na yung ano kasi ni Tagpi mga kajuit. Yung kanyang didi. Kaya ayaw niya na magpa didi sa mga papis. Di balit ano, malalakas naman na silang kumain. Tagpi, dito ko ilalagay itong pagkain mo ha. Maabot mo naman dyan. Bigyan ko muna sila ng time mga kajuit na mahaplos-haplos. Ayan. Si Tagpi. Si Tagpi. Ay, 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 ay. Dito ka lang ano, huwag ka nang lalabas sa daan. Ba't kahapon sinalubong mo ako sa daan? Ha? Ha, Tagpi? Nagutom ka na? Ha? Ay, ito yung pagkain mo.
Inuumpukan kasi ng mga puppies, mga kajuit. So paano mga kajuit, ipapasok ko lang sila. So nandun si Tagpi sa loob. Isara natin. Diyan ka muna, Tagpi. Ah. Pasok na sa loob. Ayun yung bola nyo, ha? Ay! <laughs> Ah. Di bali, lalabas naman mamaya yan si Tagpi, mga kajuit. <laughs> Ba't yan ang nilalaro mo? May bola kayo doon, no? Ah. Ayan. Hindi na rin sila dumidi. Dati pag nilalabas sila na dumididi kaagad sila kaagad. Tagpi, diyan ka na lang kasi sa loob. Yung ayaw talaga ni Tagpi siguro mga kajuit yung ano, yung dumididi sila sa kanya. So paano mga kajuit, abangan nyo ulit yung episode 16 ng TagpiSerye. At kami uuwi na rin para makakain at makapagpahinga na rin dahil mamaya-maya oras na naman ng trabaho. Ayun, dumidi na sila mga kajuit. Ito yung tubig ko, no? So ayan mga kajuit, bago namin sila iwanan, sinigurado namin yung mga puppies na nasa loob. <laughs> Ayun si ano, naglalaro na. Ayun, inangat-ngat niya na yung bola. Kaya nakisama na si Bunso. Dalawa yung bola nyo. Ayan po. Ayun yung ano doon. <laughs> Ayos mga kajuit, nakakapaglaro na sila.
Pala natin to.